Ayan na guys. Oh. Andito kami ngayon. Ayan. Napakaganda guys ang ating pamimilian. Ayan. Oh, kung gusto niyo magliwaliw, ay dito lang kayo pumunta. Hanap-hanap ng mga mura guys.
Ay, tingnan natin ng ano ay baonan nito. Bibili-bili.
Ayan na, baunan. Ayan, oh, napakaraming baunan guys. Oh.
Mahal ito. Maganda sila sa atin. Ayan.
May price yan.
Hindi natin.
Wala. Ay, oh.
Magkano?
16, 70, 169, oh. Ay, may, ano.
Ay, ano ay? Yung nalalagyan ng malamig. Ay, hindi dala dito yun. Saan kaya yun?
Ayan, samahan nyo kami guys sa aming paglilibot. Dito, naglilibot kami.
Yung ganito. Ito ang bibili ko.
Ito ang gusto kong mabili dito. Ito. Magkano? 139.
Malaki yung ganyan.
Ayan guys.
Tingnan natin makahanap sa ano. Tingnan natin mamaya kung
Ako, normal pang pag-trip ko, siripin mo yung mga
ayan, ang daming ano, baso. Maghalo-halo kami.
Hindi pa. Wala pang plano. Ay, sa bagay, tag-init na. Ayan guys, oh. Napakasarap mamili dito guys. Marami kang mapapagpilian. Marites, susungin na natin to.
<laughs>
Dalahin na natin.
Sa counter, ganito yung mga tasa ko. Yan, nung nangawala. Ay, isa na ilang
Ah, kay Susan. <laughs>
tasa.
Ganyan din yung kay Tutay.
Hindi akin yun.
Ha?
Ay, kanya akin. Hindi ko na nakuha.
<laughs> Ah, may paminta pala dito. Magkano kaya?
May takay.
May price kaya?
Dito ka mamili at di ako naman ang
Ay, 10. Baka 10 din ito. Di walang tubo.
Ha?
Magkano kaya nga ni ang paminta dito? Ano?
Magkano mga green house? Ay, mga
Mura, oh.
57. Maganda pala dito. O may mga pre yung ano.
Alam Ha?
Marites. May mga pre yung Skyflakes, saka yung mga biskwit.
Kaya nga, ay,
Ayan guys, masarap pala talaga mamili dito. 85. 118. Oh, dito pala ako mamimili magka ano ay.
puro kalagin ay.
Lodging ako ng lodging namimili. Dito pala marami.
Kasi ang
Eh tayo man ay minsan ay dito rin napunta.
Pare, sinakaan yung mahal. Baka dito. Graham, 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 Graham.
Ayan, nandyan. Nandito mga biskwit.
Hindi yan biscuit. <laughs> Dito siguro.
Ayan ang biskwit, oh.
Oo.
Ayun, oh. Ay, Skyflakes.
Baka wala din. Ayan, ayan. Hindi yan. Hindi yan. Ay, baka sa kabila pa. Baka din sa kabila. Wala man din. Kape na itong kabila, oh. Wala. O, ito yata ang Graham nyo.
Wala din na lang.
Graham. Kabila pa doon.
Hindi lang po.
Dito pag-ikot sa kabila.
Ay, wala.
Oo. Gusto ninyo ako sumigaw ng wala!
<laughs> Sigaw na.
<laughs> Nasaan?
Walang Graham! <laughs>
Wala!
Ay, may Graham pa kaya?
Mura, oh, 37.
Wala na po mo.
Ay!
Ah, wala rin. Yun ang sinadya natin dito.
Na rin po Graham.
Wala din.
Wala ang sinadya namin dito.
<laughs> Bilis lang po maubos ang Graham.
Ay, saan meron nun?
Sa bayan. Sa ano, sa kay Langit. Kay, sa Kismart.